Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa YouTube, sa TVUP at syempre Signal 101 at kasama na rin sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa ating Facebook Live. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi walang iba, Attorney Danny Concepcion, Abogado De Campanilla. Magandang gabi sa iyo, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Alright, eto na ang mga numbers na pwede ninyong tawagan. Ano nga bang mga numero ito, Attorney?
Kapag ka po Globe ang number ninyo, 0954-310-0331. At kung Smart naman ang telepono nyo, 0961-770-8807.
Pwes, ulitin natin ang numero na hindi nakatingin ng screen.
Ay, hindi ko kaya yun. <laughs>
<laughs> Hindi ka ba magaling sa memorya? Ah, talaga.
Hindi ko, basta number.
Paano ka naging abogado?
Hindi, basta number.
Ah, basta numbers.
Hmm.
Pero like for example, mga batas-batas.
Ayan, pagka pero yung
Yun na, RA, ganyan-ganyan. Ah, makakalimutan mo yan.
RA. Hindi, hindi ko malilimutan 'yan.
Yung RA, RA something?
RA 1 13 13 ganyan. Pero yung telephone number, naku.
Ah. Ah, good luck.
Ah, good luck.
So, hindi mo rin alam yung telephone number ng lahat ng mga anak mo?
Oo, si Gabi lang ang alam kong telephone number.
Na-memorize mo?
Oo.
Ah, talaga?
Oo, kasi hindi nagbabago ng telephone number, kaming dalawa.
Ah, yun pa rin.
Kung ano yung telephone number na una naming ginamit, yun pa rin ang aming telephone number hanggang ngayon.
So, sa mga anak mo, hindi na, nakalimutan mo na.
Ah, wala, hindi ko na alam.
Ano nakasulat doon? Bunso. Yan, tawagan niyo yung bunso.
<laughs>
Ayan, o sige. Pero dapat ba sa pag-aabogado, attorney, kailangan magaling kang mag-memorize?
Well, marunong kang tumanda. Hindi naman kinakailangan memoryado, pero kinakailangang matandaan mo.
Oh. Ah, kasi
Natutunan mo kaya matatandaan mo.
ah, hindi dapat ba talaga magaling ang memorya mo?
Hmm. Oo, kasi hindi mo matatandaan kung ulyanin ka, hindi ba?
May point ka diyan, 'di ba?
Mm.
Paano mo nga naman malalaman? Pero ang kagandahan kasi sa pagkaabogado, marami kayong puwedeng reference na puwede niyong balik-balikan, ano? Kasi hindi naman lahat talaga na namememorya, eh, 'di ba?
Mm. Mm, mm.
O at least, ilan na ba ang libro mo sa iyong tahanan?
Naku, hindi ko na mabilang 'yan.
<laughs> Kahit na meron ng computer, at laptop, eh, libro pa rin?
<laughs> Ah,
Old school?
hindi ako mas gusto ko yung hard copy.
Ah, oo. May mga taong ganyan. No, talagang ganyan. Ako rin, ganun.
Yung mga matatanda gano'n.
Oo, hindi na pala. <laughs> Binawi agad. Ang bilis bumawi, di ba? O, <laughs> matanda, bumawi na agad.
Sinabi lang na matanda, eh, bumawi na.
O, eto na. Si Alex ng Quezon City, ang tanong niya, attorney, siya ay 30 years old. Sumugod sa bahay namin ang kapitbahay ko at sumigaw ng malakas dahil nahuli sa CCTV ang asawa niyang umiihi <laughs> sa harap ng bahay. Pinagsabihan lang po ng nanay ko ang isang kakilala pero mukhang ipinasa ang info. Nag-ikot ang babae, sinigaw ang pangalan ko at nagyaya pa na manood habang binubuhusan ang lugar. Nagpa-blatter na po ako. Kapag inulit po ba niya ulit ang ginawa niya, ay pwede ko po ba siyang kasuhan? Harassment na po ba ito?
Parang hindi ko maintindihan yung istorya.
Ulitin natin. Ulitin natin.
<laughs> Kasi
Umihi kasi yung kapitbahay nila dahil nahuli nga nila sa CCTV.
umi hindi, eh, dahil nahuli sa CCTV ang asawa niya.
O, yung asawa niya, nung
Umiihi kaninong harap ng bahay?
ni ano, anong pangalan nito? Ulit, ni Alex.
'Pag sinabi nating CCTV, hindi ba closed circuit TV camera 'yan, eh.
Eh, meron siguro nakataon sa labas. May nakatutok sa labas.
Kanino kaya yung CCTV?
Sa kanila.
Kaninong kanila?
Sa kila Alex.
Si Alex yung, parang
Okay, ulit, ulit, ulit. Hibayin natin. Na-confuse tuloy ako. Sandali lang, wait a minute, kaping mainit. Sumugod sa bahay namin yung kapitbahay ni Alex.
nila Alex, ni Alex.
Oh, bigyan natin ng pangalan.
Sumugod sa bahay nila Alex, ang kapitbahay nila.
Sumugod sa bahay nila Alex, yung kapitbahay nila, at sumigaw ng malakas, ayon, alam ko na.
Sumigaw ng malakas, siguro parang nagmumura.
Oo, siguro galit na galit, di ba?
Okey, okey.
Dahil nahuli sa CCTV ng asawa niya, hindi ang, ng asawa niyang umiihi daw sa harap ng bahay nila. Okay.
Parang hindi gano'n, eh. Kasi siya yung nagbubuhos, eh. Parang, yung CCTV,
Imposible kasing CCTV doon sa umihi kasi nahuli siya eh.
hindi kaya CCTV ng barangay ito?
Hindi, tingin ko bahay yan. Bahay yan kasi madaling mong makita eh.
Okey. Pero ang sinabi, pinasabihan lang po ng nanay ko ang isang kakilala. Pero mukhang ipinasa ang info. So yung nanay niya ang nagsabi, "Uy, nahuli namin sa CCTV na yang asawa niyang si
Sa CCTV, oo.
Ganito, oo.
Nena, eh, umiihi doon sa harapan namin.
Oo.
Ayan.
Eh, ngayon 'tong babae nagalit at sinisigawan ng pangalan.
At nagalit siya dahil bakit ninyo pinagkakalat.
Pinagkakalat, oo.
At dahil nga may CCTV, ang ginawa niya, binuhusan niya ng tubig. Ayan ha, yung inihian ng asawa ko, binuhusan ko na ng tubig yan.
Binuhusan ka ng tubig, oo.
Pero habang niyang ginagawa yon, eh, siguro nagmumura siya.
Maaari, oo.
Okay.
Kaya nagagalit din yung isa na parang, siya na nga ang umihi ng pader ng may pader at siya pa ang galit.
Ah, ah, siya pa galit. Okay, bakit siya pa ang galit?
<laughs> Okey, ba't gano'n? Eh, di itong ating naging texter, eh, 'pag inulit daw ba niya 'yon ay, puwede na ba niyang kasuhan?
Ah. Eh, harassment na po ba ito?
Ito, oo.
Okay.
Harassment ba tawag mo dun?
Baka hindi harassment 'yon. Ah, kasi isang beses pa lang namang ginawa at kung saka-sakali pangalawang beses, okey.
Oh. Hmm.
Unless puwedeng marami na kasi silang ginagawa sa kanila na dati nang umiihi ro'n.
Ay, may gano'n.
Ah, laging umiihi sa harap ng bahay nila, eh, mapanghi na nga dun sa harap ng bahay nila.
Oo, baka marami ng nakapagsabi, oo. Ay, halatang-halata mo naman kasi 'pag merong ganyan, 'di ba, kahit na ako hindi ko bets 'yan.
Oo, oo, parang ganyan.
Oh.
At kaya nga nilagyan nila ng CCTV para malaman at magkaroon ng ebidensya kung sino ba 'yang aso na 'yan, oo.
Para mahuli kayo. Oo, oo.
Hindi pala aso, 'di ba?
<laughs> Aso agad.
Hindi pala aso.
Talaga kayo ang sama ninyo, buti pa yung hayop, eh, walang ginagawa, eh, kayo asal hayop.
<chuckles> Ah, aha. Opo.
Oh.
Eh, ano man po ang kaso na puwede niyong isampa diyan, sa aking palagay meron po talaga silang kasalanan.
Ano yung kasalanan?
Kung talagang umiihi sila ro'n ng madalas na, pero kung minsan pa lang, 'di ba?
Hmm.
At kung minsan pa lang siya, ay at hindi na inulit, ang inulit lang, eh, yung pagmumura, 'di ano ngayon ang
Minsan pa lang, okey lang? Hmm. Oral defamation, tama ba?
depende sa kung ano sinabi, 'di ba?
Ah, bakit ano ba yung oral defamation?
Depende sa kung ano sinabi. Ay paninirang puri.
Eh, yung mura, anong tawag mo dun?
Ay sa'kin kasi hindi ba mas nasisira ang puri nung nagmumura? <laughs>
Hmm. Eh, pero galit na galit siya dahil minumura niya.
Ayun, puwedeng oral defamation kung, puwede ring unjust vexation, nang-iinis, opo.
Ano pa? Ah, dahil nang-iinis. Ay, nang-iinis ka, oo.
Kakasuhan po niyo sa barangay muna.
Oh, barangay muna daw kayo, ha?
Aha, at siguro dalhin ninyo yung footage para at mapatunayan naman ninyo na
Ng Chichi TV. Oo. So, pwede na bang gamitin ang Chichi TV as a piece of evidence?
kasi hindi naman siya secretly Ano, secret kaya yon?
Hindi, siguro sa labas, eh.
At saka sa labas, eh, sa labas ng bahay, eh. Sa akin public yun, eh.
Oo. Oo.
Public, 'di ba?
Public, kitang-kita, eh, 'di ba?
Kitang-kita, eh, mm.
Oh, sige. So ayan ha, o kahit medyo nahilo kami sa question mo.
Okey.
Oo, sana'y nasagot namin ang iyong katanungan.
<laughs>
Ito naman si Linda, 35, ng Malabon.
Hmm.
Hello po, attorney. Gusto ko lang po sanang humingi ng legal advice. Ang pamangkin ko po kasi ay binuli sa eskwelahan nila. At ang mas nakakatakot pa, pinagbantaan siyang aabangan. At bilang guardian niya po, hindi po ako papayag na palagpasin ko ito. Ano po kaya ang unang hakbang na dapat kong gawin sa ganitong klaseng sitwasyon? At kung sakaling magsampa po ako ng kaso, sino po kaya ang pwede kong malapitan o makausap na abogado? Willing po ako magbayad ng legal fees. Maraming salamat po, sana ay matulungan niyo po kami.
Mhm.
Ayan, yung kanyang pamangkin.
Aha, eh, pero sa eskuwelahan po kasi ito nangyari.
Oo. At saka ilang taon kaya yung bata, no?
Oo, at ang aking hinala na ang nambully ay classmate o isang estudyante rin.
Sa school eh. So, not necessarily classmate, pero schoolmate.
Kung hindi man classmate ay so estudyante, schoolmate, opo.
Oo, estudyante rin doon. Oo.
Eh, mas maganda po kung i-report muna ninyo doon sa principal, nung eskuwelahan.
Mm. At saka di parang may prefect of discipline something something, di ba?
Parang gano'n.
O parang gano'n, oo.
Kung meron pong guidance counselor, opo, eh, di isumbong ninyo doon at nang sa gano'n ay maituwid muna natin yung bata na nambu-bully, opo.
Guidance counselor, oo, yan. At saka, baka pwede ipatawag yung magulang nung bata.
Opo, opo. Kasi po yung mga bata ito na mura ang edad, eh, hindi naman po basta-basta demanda ang kasagutan diyan.
Oo, tama.
So, kinakailangan po munang masabihan yung mga magulang at para po yung mga magulang ang dumisiplina doon sa bata.
Oo. Tama. Pero attorney, itong mga ganyang klaseng sitwasyon, medyo lalo na ngayon nakikita natin sa mga news-news ha, ang dami-daming mga kabataan ha, less than 15 years old, 13, 12, ganyan, nagrarambulan sa kalsada.
Mhm.
Sobra na ngayon yung mga kabataan na iba. Kaya siguro hindi natin maaalis dito sa guardian na matakot na baka nga abangan siya.
Mm. Mhm.
Ang tanong ko dito, bukod sa magulang, kasi well, siguro lang ha, sana ay hindi ganun yung magiging sitwasyon na hindi makikinig yung mga bata sa kanilang mga magulang. Pero siguro for precaution, eh, lagi mo na lang samahan yung iyong pamangkin anywhere she goes or he goes para at least protektado siya muna after ng usap.
Eh, pero minsan kasi meron ding drawback 'yon.
Hmm.
Yun naman bata parang Kakantyawan na mama's boy.
Ah, hindi bale na makantyawan siya.
Ah, 'di ba?
Sa akin, naku, sa totoo lang yung anak ko, yung dati, na-bully rin sa eskuwelahan.
Hindi, pero nga yung pagiging mama's boy, yun ang pambully sa kanya, eh, hindi ba?
Ah, pero ayaw 'di bale na lang, attorney, iba ang nanay, iba ang tatay, iba ang point of view ng tatay, iba ang point of view ng nanay. Wait a minute, ay sa akin hindi pupuwede, sasamahan ko talaga hanggang may threat, hangga't hindi ko nakakausap yung nanay, hindi ko nakakausap yung bata, na alam kong safe silang lahat.
Oo.
Kasi I do not like to go to a certain point na yung bata ay hindi, yung kabilang bata naman na nambu-bully, hindi niya rin siguro alam yung kanyang ginagawa, eh.
Hindi, kaya nga kinakailangang ireklamo muna sa school authorities, okey.
School, correct. Tapos dun sa magulang ipatawag, 'yan.
Oo, para makausap.
Oo, 'yan, alagaan din.
Ngayon, pero matapos ang kausap, eh, huwag mo namang samahan yung anak mo ng hanggang dun sa loob, eh.
Ay hindi, hindi pa rin, hindi pa rin, sasamahan ko pa rin.
Baka mag-request ka na, "Puwede ho bang magkaroon na ako ng silya sa loob ng kuwarto?" Maawa ka naman dun sa anak mo.
Sabi ko
<laughs>
hindi, hindi totoo 'yan. Loves natin yung mga babies natin.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Iba talaga ang point of view ng lalaki sa babae, 'no?
Oo, oo. Eh, di magpapasok ka na rin dun, mag-uniporme ka na rin.
<laughs> Balak ko nga hiramin yung sa pambabaeng uniporme, eh, 'di ba?
<laughs> At maupo ka na ro'n.
<laughs> Oh, sige, eto na si Royce ng San Juan City.
<chuckles> Hmm.
Eto na ang tanong niya. Ah, siya ay live. Royce, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Oy, Royce, yes. Ano ang tanong mo, Royce?
Yes po. Ayun po, against po sa e-wallet app.
E-wallet. Marunong ka ba ng e-wallet, attorney?
Yes po.
Oo naman.
Marunong daw siya. <laughs> Sige.
Opo.
Ano ba itong e-wallet na ito? Ito ba yung regular na ginagamit yung cellphone sa pagbabayad?
Parang ganun po, parang bank din po siya.
Parang ano daw?
Parang ano?
Parang bangko din po.
Parang bangko rin siya. O sige, ano nangyari?
Opo. So ayun po, meron po akong e-wallet account na doon ko po nilalagay yung savings ko.
Mhm.
Tapos one time po, meron akong na-receive na message na galing po sa kanila mismo, nakalagay po yung name ng e-wallet na app. Tapos chinek ko naman po yung past conversation, doon din po pumapasok yung mga OTP pag magkakaroon ako ng transaction sa e-wallet app.
Mm.
And then ang sabi po dun sa message is compromised daw po yung account ko. Tapos merong link. Tapos click ko po yung link na yon and then nilogin ko po yung credential ko sa e-wallet app.
Ay. Oh, no.
Tapos doon na po nagsimula. Lahat po ng savings ko na limas, nawala po yung
Mm.
Oh, no.
Kasi yung natanggap mong message actually, eh, scam.
laman po nung
Ang unfortunately, yung ginamit nung magaling nga yun ng scammers, ha, ginagamit nila yung the same, as in the same
opo, phishing scam po siya.
Hmm.
message,
Hmm.
Parang anong tawag, yung server? Kasi lumalabas, tama yung sinasabi mo, I got you, I got you.
Opo, yun po mismo talaga.
Kasi ako may ganyan din ako eh.
Siyempre pagka naka-receive ka ng gano'ng message at ito ay usually,
Tapos, doon pumapasok yung mga messages nung company.
doon nanggagaling sa account, meaning sa gano'n din ang description ng mga message na natanggap mo before.
Correct. Before.
So, parang maaalarma ka at nagtitiwala ka na yung message ay galing talaga doon sa oh,
Mm.
Yes.
pero dapat talaga ngayon hindi kayo nagta-transact sa online,
Opo.
Oo, that's true, that's true.
pagka gano'n.
At saka huwag ka basta-basta mag-click. So, anong nangyari, nalimas?
Opo, tapos po sinusubukan ko na po makipag-coordinate po sa e-wallet app. Nag-file na po ako ng ticket, nag-send po ako ng email, minsan tumatawag po ako sa customer service nila.
Hmm.
Pero sa akin pa din po yung blame and tini-claim po nila na wala daw po silang parang responsibility na ibalik yung pera ko since
Pananagutan. Naku,
Kasi parang sinasabi
opo, ako
ouch.
nila hindi ho kasi galing sa amin yung message, eh.
daw po yung nag-click nung
Eh, hindi ho ba sinabihan naman kayo na huwag kayo nag-o-open ng mga link?
Opo, pero kung titignan niyo.
Eh, pero attorney, galing mismo dun sa ano
Yes po.
Eh, hindi nga, pero lagi mong iisipin na hindi yan galing sa kanila.
eh. Hindi, ngayon lang naman yan eh.
Mm.
Ngayon lang naman na nagwa-warn ang lahat ng
Hmm. Hindi, dati nang may warning. In fact, ngayon pati sa telepono, 'pag ikaw naka-receive ng call sa isang number na hindi mo kilala, ay wag mo daw sasagutin.
Ah, ngayon di ko ako sumasagot.
Kasi without you knowing it, nire-record yung boses mo.
May ganun na, ah, wag na tayo.
Ay, hello, hello, na yes, kaya pagka hindi mo kilala yung number, wag mo daw sasagutin.
<laughs> Ah, may AI na din, gano'n.
Kasi oo, nire-record yung boses mo at later on gagamitin niyang boses mo na 'yon para tumawag sa number na 'yan at magsasabihin na, "Oh, si ate mo 'to."
Mm.
Eh, boses ni ate, hindi ba?
Ah, oo nga. Okey, attorney, sa ganitong klaseng pagkakataon, ayoko naman sabihin kasi na, it's very sad na nangyari sa kanya ito.
Okey. Hindi, ganito yang okey.
Hindi naman din niya ginusto. Hindi naman lahat ng tao ay sabihin na natin na, kaya niyang mawalan ng gano'n.
Ah. Simple lang ang sagot diyan. Okey, kung totoo na walang kinalaman yung e-wallet company, yung e-wallet provider, ang magiging tanong ngayon, sino ba ang mananagot doon sa pagkawala ng pera niya?
Mhm. Pera niya, savings niya, oo.
Okey, ang sagot po doon simple din lang. Sino ba ang may negligence? Sino ba ang may kapabayaan?
Eh, sino nga ba?
Ah, kaya nga, pwede nating kung maipapakita natin na may kapabayaan yung e-wallet provider, okey, kasi kaya nagamit yung kanilang
Server. Dahil sila most probably yung hindi, 'di ba?
Dahil hindi sila nag-ingat, et cetera. Hmm. Kung may pa ngayon para po ito ay umusad, hindi yung talo magtatalo-talo lang tayo rito,
Attorney, excuse po.
Hmm.
manghuhula-hula lang tayo rito. Ang pinakamaganda nito, magsampa ka na ng reklamo sa NBI.
Kanino? Ayun, NBI, NBI, oo.
Sa NBI. Magsampa ka na ng kaso sa NBI at sasampahan mo ng kaso yung e-wallet.
Oo, kasi,
Para madinig natin yung kasi kung side nila at ang sila magpapaliwanag na sila sa NBI.
side nila, oo. Oo, totoo 'yan at saka para ma-prevent na rin yung mga ibang tao na
Mm. Mm.
kasi kung walang isang nangyaring ganyan, hindi malalaman din, eh. So, at least laging may precaution na ganyan.
Mhm.
Wala namang masama, eh, kung talagang nagsasabi ka ng totoo na nalimas talaga yung pera mo, malalaman at malalaman din naman ng NBI 'yan kung nagsisinungaling ka o hindi kasi
Makikita may
Opo.
may forensic na ngayon ha, ang mga NBI
Tsaka po,
Mm.
attorneys sa ganyang klaseng mga gadgets ha. Oo, mate-trace nila.
Mm.
Okey, good luck na lang sa'yo Royce ha. NBI, NBI.
Sige po.
Okey, thank you Royce.
Kaya yun ang
Thank you po.
Oo.
buti na lang may mga nababasa ako ng mga text na ganyan. O kamukha niya, nagsabi siya ano, na napakinggan natin yung reklamo niya, totoo pala.
Mm. Totoo, totoo.
Oo.
Ay pero ako
Basta nagpadala ng link, ay wag kang magbubukas ng link.
Oo. Ako nga, eh, ito nga sinasabi sa akin ngayon. Puntos daw, may points. May points sa ganito with the same server, the same name, nung nag-send sa akin, sabi niya, hindi naman niya sinabing click this, pero nakasabi doon ilang points, and then may link doon na magsasabi sa akin. Wala naman siyang makuha sa akin dahil hindi ako nag-o-online, sorry.
At saka yung ano, may reward o kaya tatakutin ka na, ay meron kang kaso na may reklamo sa'yo dito.
<laughs> Hindi ako nag-o-online, sorry.
O ayan, naku, wag na.
Hmm.
Ay wala ka naman alam na kaso, ay scam yan.
Hmm.
Lagi mong iisip.
Oo, 'wag basta-basta. Oo.
May nagsabi may reward ka dito, may sinasabi na may problema ang account mo, wag na wag niyong papatulan yan.
Okey. Well, anyway, sana po ay marami kayong natutunan sa amin ngayong araw na ito at sa mga naku, magaling mag-scam diyan, may mga araw din kayo, ha? Babalik at babalik sa inyo yan, tandaan niyo yan. But anyway, sa lahat naman na na-scam, ayan, narinig nyo si Attorney Danny Concepcion, ang sabi, punta kayo sa NBI. Hanggang sa muli, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye everyone. God bless you.